Kalmang-kalma nga ngayong araw kaya naman naisipan nga namin ni Buyok na pumalaot. Gustong gusto ko talagang sumasama kay Buyok sa pagpalaot dahil nalilibang nga ako sa panonood sa kanya.
Noong
Noong tag-amihan kasi ay hindi kami masyadong nakakapalaot at mabuti na lang talaga tag-init nga kaya naman araw-araw na nga kaming papalaot nito.
nag
Bisita nga lang siya ng aming cage mga mare, pati nga ng aming Skylab dahil baka nga naman may butas ay sayang naman ang aming mga isda. Palagi talaga nagbibisita si Buyok ng aming mga pamalakaya mga mare dahil minsan nga ay nasasagasa ng mga bangka kagaya nga na nangyari dun sa isa naming cage. Nakita nga ni Buyok na sira-sira ang mga lambat sa ilalim kaya naman naglabasan nga ang mga alaga naming isda. Diyos ko mga mare, di bali sana kung hindi kami namumuhunan ay bang mahal din naman ng similyahan.
Kaya
Kaya nga takot ako mag-invest dito sa dagat dahil wala ngang kasiguraduhan dito. Si Buyok lang talaga ang malakas ang loob dahil sabi nga niya ay ganun daw talaga ang nagbibisnes.
si
So ayun na nga mga mare, marami nga kaming nahuli ngayon na ayungin at may pangilan-ngilan nga na tilapia. Bang lalaki nga ng huli naming ayungin mga mare at naisip ko nga na ipaksiw ito dahil medyo matagal na nga rin kaming hindi nakakatikim ng pinaksiw na ayungin. Alam nyo ba mga mare na ito nga yung pinakamahal na isda dito sa amin at umaabot nga ito ng eight hundred pesos per kilo.
Alam kaya
Kaya naman kapag nga nakakahuli kami nito ay tuwang-tuwa talaga ako dahil paboritong paborito ko talaga yung isdang iyan. Diyos ko mga mare, sa sobrang laki nga nitong huli naming ayungin ay isang piraso lamang niyan ay ulam na.
Diyos kapag
Kapag nga nakakahuli si Buyok ng ganito kamamahal na isda ay hindi nga niya ito itinatakal at mas gusto na nga lang niya na ulamin namin.
kaya
Kaya nga daw siya naghahanap buhay ay para makakain kami ng masarap ay bakit nga naman niya itatakal? Kapag nga ganitong tag-init ay maraming ayungin pero bihira lamang ang ganito kalalaki.
ani
Diyos ko mga mare, sa sobrang aliw ko nga dito sa nahuli naming ayungin ay nakalas na pala ang tali ng bangka.
Adyo! Na, hi! Nakawala ako! <laughs> Ako yung maano na dito. Malapit na ako sa nayon. <laughs> Pinakawalan mo talaga ako, ano eh. Nakawala pala ang bangka. Bilis! Nakawala pala ang bangka. Ano, sige langoy. <laughs> Ay, ang lakas ng hangin. Bilis! Nakalimutan niya ang bangka, hindi na itali. Ano? Pinakawalan mo talaga ang bangka, ani.
Nakakawala. Pinalag ko kanina.
Pagkatapos namang mag-ayos ni Buyok ng aming mga pamalakaya ay maya-maya pa nga ay umuwi na nga rin kami dahil medyo nagwawala na nga ang mga alaga namin sa tiyan. Sa sobrang excited ko ngang iluto ito mga mare, dumaan na nga agad ako sa tindahan ni Aling Eileen para bumili nga ng mga rekado. Kumuha na nga ako rito ng sibuyas, kamatis, sili at saka ng luya.
Kubo.
May natitira pa kasi akong bawang sa bahay mga mare kaya naman hindi na nga muna ako bumili dito sa tindahan.
Pagkarating
Pagkarating ko naman sa bahay agad ko na nga itong nilinis gamit ang tubig. Hindi na kasi ito hinihinainan or tinatanggalan ng mga bituka. Pagkatapos ko naman itong malinisan ay eto't sinalansan ko lamang ng maayos dito sa aming kawali at nilagyan ko na nga rin ito ng mga rekado. Wala naman akong secret ingredients na nilalagay dito mga mare at kung paano nga lang kayo magluto ng paksiw ay ganun nga din ito.
basta
Basta't pinakuluan ko lamang siya sa tubig kasama nga ang mga rekado at pagkatapos ay pinakuluan ko at nilagay ko na nga rin ang suka at nilagyan ko nga ito ng kaunting asukal.
tan
Tansyameter na nga lang din ang ginamit ko mga mare kaya naman dagdag nga ako ng dagdag ng asin dyan. Diyos ko mga mare, kapag nga may bahaw ka tapos ito yung ulam ay naku, pandali na naman.
Diyos
Alam ko Na marami sa inyo ang natatakam dito sa Ayungin, kaya naman kain po tayo.
alam
So ayun na nga mga mare, kumain nga ulit ako noong gabi na dahil hindi ko nga matiis ang ulam, sabi ko ay magda-diet na ako, ay nako, hindi aray dito sa Ayungin, napakasarap. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share.
Sarap.
At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Dani.